Simula nang maging pangunahing sandata ang mga drone sa digmaan sa Ukraine, napunta ang atensyon sa husay ng mga ito sa pagsira ng tangke. May ebidensya ang Ukraine. Higit 11,100 tangke ng Russia ang nawasak, karamihan dahil sa drone. Ngayon, mukhang makakabawi na ang mga tangke. Ang Leopard tank ng Ukraine ang sisira sa mga drone ng Russia. Sa upgrade na ito, kayang talunin ng mga Leopard ng Ukraine ang drone Air Force ng Russia. Kaya nila itong gawin ng mas mura kaysa inaasahan ng iba. Noong Setyembre 9, iniulat ng Kiev Independent na naisulat at napirmahan na ang kasunduan. Magbibigay ang German defense manufacturer na Rheinmetall ng Skyranger Mobile Air Defense System sa Ukraine. Di pa tiyak kung ilang Skyranger ang ibebenta sa Ukraine. Sinabi ni Chief Executive Officer ng Rheinmetall na si Armin Papurga na ang kontrata ay nagkakahalaga ng daan-daang milyong euro. Sabi ng Forbes, ang isang Skyranger na baril ay nagkakahalaga ng 12 milyon. Ipinapakita nitong makakatanggap ang Ukraine ng ilang dosenang ganitong defensive asset. Nilagdaan ang kontrata noong Setyembre 10 kasama ang Rheinmetall. At unang unit ng Skyranger ay ipapadala sa Ukraine bago mag 2025. Malaking balita ito. Kailangan ng Ukraine ng dagdag na air defense system dahil sa tumitinding drone at missile attacks ng Russia. Matapos ang drone strike noong Hulyo na ikinasugat ng 15 sa Ukraine, sinabi ni Pangulong Zelensky na di binabago ng Russia ang estratehiya nila. Para labanan ang terror, kailangang palakasin ang depensa, dagdag air defense system, interceptor, at matibay na determinasyon. Para maramdaman ng Russia ang ating tugon, ang Skyranger ay tiyak na isang sandata na magpaparamdam sa Russia ng tugon ng Ukraine. Ang mahalagang balita ay hindi ang pagdating ng mga sistemang ito sa Ukraine, kundi kung saan ito ilalagay. Leopard 1 tangke. Ang mga lumang German na tangke na ito, na marami ang Ukraine at marami pang paparating, ay gagawing mobile air defense system, isang hakbang na taliwas sa normal na gamit ng tangke sa digmaan sa Ukraine. Mula nang magsimula ang digmaan, sinusubukan ng Russia na gamitin ang mga tangke nito para talunin ang depensa ng Ukraine, kahit na nagkaroon ito ng malalaking pagkalugi dahil dito. Dahil sa pagdami ng mga drone sa labanan, mas peligroso na ang paggamit ng tangke. Kaya naghahanda ang Ukraine na baguhin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagbago ng mga tangke na maaaring hindi na nila magamit sa mga pagsalakay. Ginagawa nila itong mga air defense system na maaaring dalhin kahit saan na kailanganin. Ayon sa Kiev Independent, kayang protektahan ng bawat Leopard na may Skyranger ang 25x25 milyang lugar at magbigay ng buong proteksyon laban sa mga drone. Matagal nang pinagtatrabahuhan ng Rheinmetall ang konseptong ito. Ayon sa UA Wire, natuklasan ng kumpanyang Aleman sa depensa kung paano isama ang Skyranger sa mga tangke ng Leopard, hindi lang sa Boxer Armored Personnel Carriers na karaniwang mounting ng malalaking baril. Sa paggawa nito, Nakagawa sila ng sandatang tumutulong sa Ukraine na mailipat ang artilyeriya at anti-air systems sa magagaspang na lupain, na naging ground-based air defense asset. Sa proseso, may iba pang benepisyo ang paglalagay ng Skyranger sa tangke. Bukod sa mas magandang mobilidad, ayon sa UAWIRE, pwedeng pagsamahin ang upgraded na Leopards sa ibang tracked na sasakyan para maprotektahan ang mga tangkeng may Skyranger. Dagdag pa rito, ang mga module ng Leopard ay may bigat na humigit kumulang 45 tonelada at may malalaking chassis ng tangke. Malaki ito kaya may sapat na espasyo para sa target tracking at detection systems na pwedeng ikabit at gamitin kung kailangan. Bukod sa maluwag na espasyo para sa maraming bala ng Skyranger, tatalakayin pa natin ang mga balang iyon mamaya. Isa ito sa mga dahilan kung bakit mahalaga ang Skyranger bilang air defense system. Pero bago iyon, silipin muna natin ang Skyranger. Sabi ng Kiev Independent, ang Skyranger ay kabilang sa German Air Defense family ng Skynex, na may dalawang unit na ibinigay na ng Germany sa Ukraine. Kahanga-hanga rin ang Skynex sa sarili nitong paraan dahil isa itong modular na air defense system na nagbibigay daan sa gumagamit na pagdugtong-dugtungin ang iba't ibang air defense asset para makagawa ng mahusay na magkakaugnay na layered na panangga sa himpapawid. Tinutukoy ni Rheinmetall ang Skynex na sagot sa future saturation at swarm attacks, at posibleng pinakaimportanteng bahagi nito ang Skyranger. Ang Skyranger ay parang portable na Skynex. Maaaring ikabit ito sa mga sasakyan at parang malaking kanyon na kayang pabagsakin ang mga drone sa himpapawid. Kagiliw-giliw, may ilang option ang Ukraine sa kanyon na ito. Ang unang version ay 35 by 200 at 28 mmKDG revolver cannon na kayang magpaputok ng sunod-sunod na bala sa target na nasa 13,100 talampakan ang layo. Ang ikalawang version, isang 30 by 100 at 73 mm na kanyon, ay may abot na 9,840 talampakan. Magdagdag ng tracking sensor sa loob ng Leopard at sa madaling salita, may malakas kang baril. Iyan ang tamang panlaban sa Shahid drone ng Russia. Nagbibigay ang teknolohiya ng Army ng higit pang impormasyon, gaya ng kakayahan ng Skyranger na magpaputok ng 1,200 bala bawat minuto. Dahil sa bilis ng pagpapaputok nito, mahusay ito laban sa mga kumpol ng drone. Dahil kayang punuin ng kanyon ang himpapawid ng mga bala, lumilikha ito ng pader ng sumasabog na bakal na halos imposibleng malusutan ng isang drone. Mayroon pang iba sa Skyranger bukod sa isang malaking kanyon lang. Kasama rin sa sistema ang isang 762 mm na coaxial machine gun kung saan ang Skyranger 30 na variant ng sistema ay may kasamang 252 na bala ng kanyon at 1,762 mm na bala. May dalawang smoke grenade launcher ang Skyranger, tig-9 na granada bawat isa para maitago sila habang nagpapaputok o tumatakas. Minsan, ang Skyranger ay pwedeng magdala ng dalawang short-range air defense missile, kaya epektibo rin ito laban sa long-range missile ng Russia. Hindi pa tiyak kung anong version ng Skyranger ang makukuha ng Ukraine. Pwedeng maghalo sila ng iba't ibang kanyon at missile option. Walang makakaalam hanggang sa ang mga bagong Skyranger na nakabase sa Leopard ay gumagala na sa larangan ng digmaan sa Ukraine. Ang alam lang natin ay hindi lang ang Skyranger mismo ang pinag-uusapan dito. Dapat ikabahala ng Russia ang tagumpay ng kanilang drone swarm. Ang mga bala at pinaputok ng sandata ang mahalagang bahagi ng sistema. Kung makuha ng Ukraine ang 35 mm Skyranger, kaya nitong magpaputok ng sunod-sunod na Oerlikon ahead rounds laban sa Russian drones. Ito ay mga espesyal na bala. Sa halip na direktang tamaan ang target, na nangangahulugan na kailangan itong paputukin ng perpekto, ang ahead round ay lalapit muna sa target bago sumabog bago pa ito tumama. Ang pagsabog na iyon ay hindi lang naglalabas ng apoy. Nagpapakawala rin ito ng napakaraming tungsten subprojectiles sa himpapawid na bumabalot sa target at pinupunit ito hanggang sa magkadurog-durog. Walang laban ang Rusong Shahid-type drone sa ganitong projectile swarm. Hindi sapat ang bilis ng mga ganitong drone para makaiwas sa ahead rounds at hindi rin sila matibay para magpatuloy matapos ito. Ayon kay Rheinmetall, daan-daang maliliit na tungsten ang tumagos sa kanilang katawan. Dagdag pa niya, ginagamit na ng 12 sandatahang lakas ang ahead rounds at may mga bala na gawa para sa partikular na banta. Halimbawa, may anti-missile na bersyon ng Advanced Hit Efficiency and Destruction na magiging kapaki-pakinabang para sa Ukraine kung ang kanilang mga Skyranger ay walang kasamang air defense missiles. Sabi ni Rheinmetall, ang mataas na kinetic energy, pinabuting hugis, at tigas ng sub-projectile ay nagdudulot ng mahusay na pagtagos sa bakal, aluminyo o composite na estruktura. Ang spin-stabilized na sub-projectile ay bumubuo ng kono na nagbibigay daan sa paulit-ulit at tiyak na saturation ng sub-projectile sa anumang distansya mula sa target. Anuman ang tamaan nito sa unahan, siguradong patay. Walang laban ang mga Shahid ng Russia. Bumabalik tayo sa Leopard tank na lalagyan ng Skyranger at ang posibleng epekto nito sa digmaan sa Ukraine sa mga darating na araw. Una, ang mga Leopard na may Skyranger ay maaaring magbago ng takbo ng labanan ng mga tangke at depensa sa himpapawid ng Ukraine. Maaaring magamit na ng Ukraine ng mas epektibo ang mga tangke na dati nilang itinatabi at hindi ginagamit sa labanan.
Noong Setyembre 8, inilathala ng CensorNet ang panayam sa sundalong Da Vinci Unit na si Vladimir Lutsik. Kuwinento ni Lutsik kung paano nila at ng mga kasamahan niya ninanakaw ang mga tangke ng Russia para gamitin laban dito mula nang magsimula ang digmaan. Ipinaliwanag din niya kung bakit hindi na kasing kapaki-pakinabang ang mga tangke ngayon kumpara noong 2022. Madati kong pinaalala sa Armor Group na huwag sunugin ang mga tangke ng Russia, kundi tirahin para magamit pa natin. Pero nagbago na ang digmaan. Sinabi ni Lutsk sa CensorNet na sinusunog na ng aming mga drone ang mga sasakyang pandigma ng kalaban bago pa sila makalapit sa aming linya. Kung kaya ng drone na ng Ukraine sunugin ang tangke ng Russia, kaya rin ng drone ng Russia sunugin ang tangke ng Ukraine. Leopards, kaya ang paggamit ng mga Leopard sa mga frontal assault ay mas mapanganib na ngayon kaysa dati. Kayang pabagsakin ng isang drone ang tangke. Kaya, itinatago ang Leopard para bumaril sa long-range Russian drone na banta sa Ukraine. Magandang paraan yan para maging kapaki-pakinabang ulit ang mga lumang tangke na ito. Naglabas kami ng video na detalyadong tinatalakay ang panayam kay Lutsik at kung paano ginagamit ng Ukraine ang mga tangke ng Russia laban dito. Panoorin nyo ang video na iyon kung gusto nyong malaman pa ang tungkol sa kung paano nagbago ang aspeto ng mga tangke sa digmaan sa Ukraine nitong nakaraang 3 taon. Ang The War Zone o The War Zone ay naglabas din ng artikulo noong Hunyo, kung saan sinabi nilang maaaring muling mabuhay ang mga lumang Leopard tank ng Ukraine sa pamamagitan ng paglalagay ng Skyranger Air Defense Systems. Noon, sinusuri pa ng Rheinmetall kung pwedeng i-integrate ang Skyranger sa Leopard. Pinapakita nito na ang evolved na tank ay ginawa mula konsepto hanggang aktwal na produkto sa loob ng 2 sa 3 buwan lang. Ang pag-aalok ng Skyranger, 35 turret na isinama sa Leopard 1 at Leopard 2, ay nagpapakita ng lumalaking interes sa SHORADS matapos ang matagal na pagpapabaya ng militar. Pinatunayan ito ng katotohanang ang Gepard ay halos nawawala na sa NATO bago ang digmaan sa Ukraine. Ayon sa The War Zone, ang Gepard ay German Air Defense System na gamit ng Ukraine, habang ang SHORADS ay Short-Range Air Defense System. Ipinapahiwatig ng The War Zone na ang mga sistemang ito ay hindi na gaanong pinapaboran ng mga bansa sa NATO sa loob ng maraming taon. Marahil dahil mas nakatuon sila sa banta ng ballistic missiles at iba pang katulad na long-range projectiles. Dahil sa mababagal na long-range drone na kayang tamaan ng kanyon, muling ginagamit ang SHORADS. Ang kombinasyon ng Leopard at Skyranger ay isang halimbawa ng paggawa ng pansamantalang SHORAD na may potensyal na maging nakamamatay. Ipinaliwanag ni The Warzone kung paano ito. Ang mga tangke ay mabilis at epektibo laban sa himpapawid. Samantalang patuloy pa ring ginagawa ang Leopard 2. Kawili-wiling ideya ito. Habang ina-integrate pa ang Skyranger sa Leopard 1 tanks ng Ukraine, Mukhang malapit na ring mailagay ang makapangyarihang air defense system na ito sa Leopard 2. Dahil kaalyado ng NATO ang Skyranger, mataas ang tsansang compatible ito sa mga tangke ng ibang bansa sa kanluran. Maaaring magsilbing patunay ng konsepto ang mga na-upgrade na Leopard ng Ukraine para sa ideyang posibleng kumalat sa NATO. Kapag hindi magamit ang mga tangke para sa pagsalakay, gamitin ang mga ito para sa depensa laban sa himpapawid. Balik tayo sandali sa Leopard 1. Leopard 1 ito ay isang mahusay na pagpipilian para subukan ang bagong konseptong ito. Ang mga tangke ay ilan sa pinakamatatanda sa arsenal ng Ukraine mula pa 1965. Kahit luma na ang mga tangke, kaya pa rin nilang tumakbo ng 370 milya sa kalsada, 280 milya sa bukirin, at umabot ng 40 milya kada oras. Dahil sa layo at bilis nito, perpektong plataporma ang Leopard para sa Skyranger. Mabilis na maipapadala ng Ukraine ang bago nitong air defense system at maaari pang lumipat sa perpektong posisyon para barilin ang banta ng drone at pagkatapos ay lilipat muli para barilin ang susunod. Ang pangunahing problema ng Ukraine ngayon ay ang banta ng drone mula Russia. Mas umaasa na ngayon ang Russia sa mga Shahid type nitong drone kaysa dati. Noong 2025, makikita natin yan sa mga datos para sa Hulyo 2025 pa lang. Iniulat ng Kiev Independent na nagpakawala ang Russia ng record na 6,129 drone sa Ukraine noong buwang iyon, lampas sa dating record na 5,337 noong nakaraang buwan. Mas nakakabahala ang paghahambing ng Hulyo 2025 at Hulyo 2024. Noong Hulyo 2024, 423 drone lang ang pinakawalan ng Russia. Ibig sabihin, tumaas ito ng 14 na beses sa loob ng isang taon. Hindi ito minsan lang nangyari. Estratehiya ng Russia sa 2025 ang mas matinding pananakot sa mga lungsod ng Ukraine. Noong Setyembre, 9 naglabas ang Al Jazeera ng graph na nagpapakita ng pagtaas ng drone attacks ng Russia mula simula ng taon. Mula Enero hanggang Mayo, binomba ng Russia ang Ukraine gamit ang maraming drone, ngunit hindi sobra ang bilang kada atake. Halimbawa, noong Enero, tinatayang 120 hanggang 130 drone ang ginagamit kada atake. Tumaas ang mga pag-atake matapos ang bilateral na pag-uusap ng Ukraine at Russia sa Istanbul noong dulo ng Mayo. Ang mga pag-uusap na iyon, na inaasahan ng marami na maglalapit sa dalawang bansa tungo sa isang kasunduan sa kapayapaan, ay nauwi sa wala. Mukhang nagdesisyon ang Russia na mas dumami ang gamit na drone ngayon. Pagsapit ng katapusan ng Mayo, nagkaroon ang Russia ng ilang araw kung saan gumamit ito ng mahigit 250 drone kada pag-atake at sa isa sa mga pag-atake nito ay halos 400 ang ginamit. Ipinapakita ng graph ng Al Jazeera At lalo lang itong lumalala. Kapag may malaking pangyayari sa digmaan sa Ukraine, kadalasang sinusundan ito ng malalaking pag-atake ng drone. Matapos ang ikalawang round ng Istanbul Peace Talks, inatake ng Russia ang Ukraine gamit ang halos 500 drone. Matapos mag-usap sina Putin at Pangulong Donald Trump noong Hulyo, agad inatake ng Russia ang Ukraine gamit ang 750 drone sa isang araw. Ang summit sa Alaska noong Agosto ay sinabayan ng pag-atake ng halos 550 drone na sinundan pa ng dalawa pang drone. Noong Setyembre, binasag ng Russia ang record sa dami ng drone at missile na pinakawalan sa Ukraine. 823 sa isang gabi. Mayroong ilang mga kawili-wiling pattern dito. Ang una ay halata. Mas naging matindi ang mga pag-atake ng drone ng Russia. Sa 2025, mas mabigat na ang mga palatandaan kaysa noong 2024. Sa huling bahagi ng 2025, makikita na todo gamit ng Russia ang kanilang drone swarms. Pangalawa, tila naging ugali na ni Putin na samahan ng matitinding drone attack ang bawat malaking pagbabago sa digmaan sa Ukraine. Ang mga iniutos niyang pag-atake matapos makipag-usap kay Trump ay nagpapakita ng taong ipinapamukha kay Trump ang pagkabigo sa kasunduan sa kapayapaan o labis na kumpiyansa na kontrolado niya ang United States, kaya patuloy ang pag-escalate habang may usapang kapayapaan. Sa gitna ng tumitinding drone attacks, pumapasok sa labanan ang mga Ukrainian Leopard na may Skyranger at dumating sila sa tamang panahon. Ipinahayag ni Putin na nais niyang dagdagan ng Russia ang production ng drone. Napagtanto niya na ang pinakamahalagang yaman ng kanyang militar ay ang mga unmanned aerial vehicle. Iniulat ng Kiev Independent noong Agosto na planong gumawa ng Russia ng 79 na libong Shahid drone sa 2025. Gusto ni Putin na kaya ng bansa maglunsad ng 2,000 drone laban sa Ukraine sa isang araw. Hindi mawawala ang mga drone ng Russia. Sa totoo, mas lalala pa ang matitinding pag-atake ngayon. Mobile Air Defense System na dinisenyo para sirain ang mga drone. Mas mura ito kaysa ibang opsyon sa Ukraine, kaya magiging mahalaga habang tumatagal ang digmaan hanggang 2026. At ang pagbanggit na yan ng pagiging mura ay nagdadala sa atin sa huling dahilan kung bakit ang mga na-upgrade na Leopard tank ng Ukraine ay may potensyal na maging game changer sa kanilang air defense. Mas mura ang Oerlikon Ahead rounds kaysa sa missile at bala ng ibang air defense system. Tingnan ang mga numero. Ayon sa Kiev Independent, gumagastos ang Russia ng 10,000 Hanggang 50,000 kada Shahid-type drone na ginagawa nila sa bansa. Kung ini-import mula Iran, nagkakahalaga ang bawat drone ng 193,000. Mas mura yon kaysa sa ilang missile na ginamit ng Ukraine pangpabagsak ng mga drone. Simula sa pinaka-advanced na air defense system ng Ukraine, ang mga Patriot missile ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 4 na milyon bawat isa. Hindi kayang gamitin ng Ukraine ang mga missile sa drone na mas mura ng hanggang 400 beses, kaya hindi na opsyon ang Patriot laban sa mga drone. Kahit mas mura, ang mga National Aeronautics and Space Administration missile ay nagkakahalaga pa rin ng 60,000 hanggang 1 milyon sa Ukraine. Kaya mataas pa rin ang gastos para lang gamitin laban sa mga drone tulad ng Shahid. Mas mura ang infrared imaging system, tail thrust vector controlled missiles, pero nasa 450,000 pa rin isa, kaya doble pa rin ang gastos ng Ukraine kumpara sa Russia para mapabagsak ang isang drone. Tapos, meron pang Ahead round. Hindi lang ito dinisenyo para durugin talaga ang mga drone, kundi nagkakahalaga lang ito ng humigit kumulang 4,000 dolyar bawat isa. Mas mura ito ng 6,000 dolyar kaysa pinakamurang Shahid ng Russia. Sa disenyo ng Ahead, hindi na kailangang magpaputok ng marami ang Ukraine para mapabagsak ang isang drone. Minsan, isa o dalawang Ahead round lang ay sapat na para mapabagsak ang Shahid. Depende sa sabay-sabay na paglipad ng mga drone ng Russia. Kahit gamitin ng Ukraine ang rapid fire mode gamit ang Ahead rounds, makakaputok sila ng 112 bago pa man. Katumbas na ang halaga ng IRIS-T missile kapag umabot sa 250 bago pa maabot ang presyo ng National Aeronautics and Space Administration. At nakakagulat na 1,000 rounds ang katumbas ng halaga ng isang Patriot missile. Dito magpapamalas ng galing ang Leopard ng Ukraine na may Skyranger. Makakakuha ang Ukraine ng mas murang i-operate na upgraded tanks na mas mahusay pumatumba ng mga drone kaysa sa karamihan ng ibang drone defense systems nila. Ang natitirang mga tanong na lang ay ilan ang upgraded na Leopard na makukuha ng Ukraine at ilan ang Ahead rounds na matatanggap nila. Ang mga sagot sa mga tanong na iyon ang magtatakda kung gaano kalaki ang magiging epekto ng kahanga-hangang bagong air defense system na ito. May mga problema rin ang Russia sa kanilang depensibong panig. Habang nakakakuha ang Ukraine ng mas pinahusay na bersyon ng Leopard tank na kayang pabagsakin ang mga drone ng Russia, gumagawa rin ito ng mga missile na kayang tumama sa malalayong likuran ng Russia. Nakapagpabagsak na ng ilang punong himpilan ng Russia ang HEL missile. Simula pa lang ito. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga makabagong sandata na natatanggap ng Ukraine mula sa mga Western na kaalyado nito. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.